Magandang magandang araw po. Ayan, dito tayo sa fishing spot natin. Ayan, tara. Set muna tayo. Para baka sakaling makahuli tayo ng isda. Eh, pangulam tayo. Ayan, lumalalim po kasi yung spot natin. Ayan, ubos pa pain, no? Yan po, sa gawi ron. Yung kinakagat lang po, wala pa tayo nahuli. Ay, may higit naman po, kaya lang medyo maliliit kasi lumalalim po yung ating spot eh. Kaya po, hinihigit naman po. May dala nga pala akong feeds, pampalapit. Pampalapit po ng isda. Tatry po natin. Nangyayari ah. Oh. So yun, wala pa tayong nahuhuli. Yan, meron tayong dumating na bisita, dalawa. Ge, ge! Yan, may dumating po tayong bisita, dalawa. Tiga dyan lang po yan sa taas. Ayan mo, may mupusag naman, malalaki.
Update update na lang po. Baka makahuli tayo mamaya-maya. Okay lang po ito kahit walang mahuli na ina-upload ko lang po ito eh. Sayang naman din po kasi pagka hindi ko na-upload. Okay lang po yan, hindi naman po madalas na wala tayong huli. Yan, may dala nga ako na feeds, pampalapit ng isda. Lumalalim po kasi saka malabo ang ating spot. Wala pa rin pa tayo nahuhuli. Yan, nakakalungkot man na walang mahuli, ganun po talaga. Ayan, may kumakagat naman kaya lang di po mahuli. Ayan, maraming maraming pala salamat sa inyong suporta. Kahit wala po ako nahuli, pinanonood nyo pa rin po yung aking mga video. Ayan, nagpapasalamat pa rin po sa inyo. Ayan po, malabo kasi yung ano eh, yung tubig dito sa ilog. Lumalalim pa po. Kaya lang di naman ganun lumalalim. Kahapon kasi wala pa rin yung tubig. Ayan, ngayon nandito na po sa may ano na yan. Ayan, sana po mamaya-maya makahuli tayo. Nakakalungkot po kasi kapag walang nahuhuli. Yun, ina-upload ko naman din to. At wala pong nahuhuli. Yun. Oh, yun. Ayun. Ayun. Sumabit pa. Yan, laki na to. Eh. Oh, sumabit pa. Lulusungin ko lang. Nalagot. Kumagat po eh. Eh, sinabit po sa ano, hindi ko po alam saan sumabit. Ayun, oh, nalagot po yung ano. Bigla pong hinatak ah. Nalagot naman po yung ating ano, yung line, yung panse. Yan, wala tayong gagamitin. Wala pa akong reserbang pabato saka yung ano eh, yung taga. Yan, ganito na lang po yung ating video. Sayang po yun. Akala ko makakahuli na. Kaya maraming maraming salamat lang po sa inyong suporta. God bless po.